Lagi mong pinipirito ng mali ang isda nang hindi mo alam. Itinatatapon mo agad sa mantika ng ganyan. Huwag mo nang gawin yan. Hindi ito nagpapakrispy sa isda at nagkakalat ng mantika sa kalan. Ngayon, simulan natin ang paglalagay ng pampalasa. Gagamit muna ako ng kalahating kalamansi. Magsisimula ako sa kaunting luyang dilaw. Maglalagay ako ng kaunting asin na kailangan talaga. Iwan natin ito para marinado ng mga tino minuto. Maglalagay ako ng isang tasang harina sa lalagyan. Magdadagdag din tayo ng isang tasang cornmeal. At maglalagay tayo ng kaunting asin dito. Breading munang mabuti ang lahat ng parte ng isda. Sa tabi, may inihanda akong isang basong tubig. Kunin ang isda at isawsaw dito ng mabuti. Tanggalin ang sobra at hintayin tumigil sa pagtagas. Pag tumigil na, ilagay na sa mantika. Nakataas ang kamay ko at wala nang tumutulo. Kaya tingnan mo ang ating isda. Tignan mo, ang ganda. Napakasarap ng isdang ito. Sa bahay, ganito lang ang paraan ko ng pagluluto ng isda.